Grabe mga ka-viewers. Malamig sa labas. Minus thirty-two po yung real feel. Ba, Papa, may mga seeds na agad. Hindi naman ganun ka-excited. <laughs> Ayan na yung mga seeds mo pa. So, titingin muna tayo dito ng mga presyo ng stand mixer. Huli, naka-regular.
Yung blue.
Mm, ito, gusto kong kulay. So, ayan yung price ngayon regular. Ayan, no. Mm-mm.
Colors.
five sixty-nine. five quarts. five point five.
Available colors nila.
Ganda, no? So, ibig sabihin, ay, ayan, Beng, oh.
Ah.
Mm. Yung price po nila, kaya nga, <laughs> ang cute ng kulay.
Uy, may pink.
Ha? Di, may ganyan ba tayo pa?
Hmm, meron tayo.
forty-six percent. <laughs> Tinitingnan ni Denise yung ganyan, oh, kasi kulay pink. Yung mga ganito kaya saan galing to? Europe siguro to, no? KitchenAid, alam ko sa U S eh.
Mahal.
Ito, hindi ko alam kung saan galing. Ay, may artificial din pala na ganito. Final. Oh.
Ang loud, di ba?
Ay, wag yan.
Pwede ito.
<laughs> Look at it. Ay, pa, ito yung gusto ko. Ito yun, diba? Check tayo ng pang-spray sa ating orchids. Ay, ito pa, oh. Eh, otso lang. Ay. Mist feeds instantly. Ayan, oh, otso lang. Lagay mo dyan. So, dito, may ano din sila. May Party City din sila dito. May rubber.
Hmm, yan.
Ay, ito pala yun. Para hindi ka na lumayo, no? Kasi Party City dun sa South.
Ito yung pang snowshoeing namin.
Alin?
Yung pang snowshoeing kasi ito, iba, iba lang yung design sa amin yung ano.
Ito yung ginagamit nyo? Pero ito yung ginagamit nyo?
Oh.
Ganyan kalaki?
Oh. Oh.
Oh, shucks.
Laki, di ba? It can, sabi daw it can be up to
Oo.
Mas, mataas ah.
Ha? So, ito daw po pala yung ginagamit nilang pang snowshoeing.
Mataas.
Tapos, ganyan, Beng, susuot nyo dito yung mga boots niya.
Oo, kalaki ng ganito.
Grabe, no?
Lagay lang yung boots namin dun.
Mm.
Ito, taas.
Hindi siya mabigat?
Hindi. Yung nag-wear sila yung snowshoes para hindi sila lumubog sa snow.
Ah? Mm.
Nag-originate ano sa indigenous na.
Ganito yung ginagamit nila, no?
Oh, kaso sa kanila wood.
Dun sa... Ah, wood dati.
Mm.
Gamit nila. As in, ganito kalalaki, te?
Oo, yung isa kasing height mo na.
So, ito pang... Mab- oh. So, ito pang... Ah, may ibang klase. Medyo maliit.
Mm. Yung snowshoes, ano, para mag-hunt sila.
Oh. So, anong ginagawa niyo doon pagka lumalabas kayo, pag nag-snowshoeing kayo?
Walk-walk lang.
<laughs> Kala ko naman may activities kayo.
Hindi, nag hindi.
Wala?
Before excited ako, kaso now boring.
Lakad-lakad lang doon? <laughs> So, ganun po kasi pagka winter.
Eto, laruan na snowshoe. <laughs> Ano ito?
Isa sa mga outdoor activities niyo, no?
Oo.
So, yun pala, susuotin lang nila yan.
Parang ganito.
Tsaka lakad-lakad lang doon.
Lakad-lakad lang. Kasama namin little buddies.
Oo, kasama yung mga li- maliliit na mga estudyante.
Diba?
<laughs>
Kalaki, laki, no?
Oo nga. Uy, mahal din siya, ah. Pero ano na siya, oh.
Uh.
Naka-discount na siya. sixty siya.
Tapos daming students kami. Uh, kami.
Isang class.
Oo. Isang class, how much na? Ito, fifty lang. Mm.
Eh, syempre ano naman yun. Ay, adjustable naman to, ano?
Oh, adjustable.
Oo.
Ano?
So, ano yun, nakaschedule per class na lalabas doon.
Dalawang class kami.
Oh.
Mahal na yun.
Hindi, ano naman yan. Kanya naman ng school yan eh.
Ano?
Dana? Tapos naigib si Dadong.
Magandang panahon at liwanag ah.
Maganda panahon ka dyan. Sobrang lamig eh.
Taas ng ano.
Taas po ng araw pero grabe yung ating real feel ngayon. Minus thirty-two. Oh, tapos ang lakas pa ng hangin. So yung mga ka-viewers, naghatid lang muna kami dito sa bahay ng tubig. Tapos, uh, diretso muna kami. Saan tayo?
Mm, so,
Diretso muna kami sa South area.
kahit malamig.
May bibilihin lang po kami kasi mamaya pupunta po kami sa birthday.
Kahit malamig, hindi tayo mapipigilan.
Hindi kami mapipigilan. <laughs> Makiki-birthday kami. Ano yarn?
Balik ko pa na dyan, nahuli ka pa.
Nahuli. <laughs> Nahuli ni Mamang Pulis. Si ating pulis pala.
Ayan, oh. Mm. Catch. Nahuli. Magkano yung ticket na yan pagka overspeeding ka, no?
Hmm, nakikipag-usap na eh.
Magkano kaya pagka ganyan?
Hindi ko alam.
Pero usog, hindi pa kami natikitan ng ano, overspeeding.
Hindi, hindi naman tayo nag-overspeed eh.
Oo nga. Tsaka hindi ka, hindi mo naman kasi kailangan mag, ano talaga, overspeed dito kasi hindi naman ganun ka-traffic. Siguro pag sumobra ng ten, ano yun, maano ka na? Halimbawa, speed nila is fifty, tapos sumobra ka ng mga, halimbawa, nag-speed ka ng sixty. Ano yun?
Hindi.
Mahuhuli ka na nun? Hindi pa naman.
Hindi naman siguro. Ewan. <laughs> Hindi ko alam.
<laughs> Hindi naman siguro, ewan. Hindi din niya sure. Pero usually, oo, pag school talaga.
Pag sa school ka, wag ka dun. May, basta may mga spe- uh, specific na ano, like schools.
Pero usually kami, pagka nagpapatakbo, halimbawa yung fifty, ginagawa namin minsan fifty-four, fifty-five.
fifty-five,
Ito kasi yung kalsada na usual na dinadaanan namin, ano to eh, seventy. So minsan napapa seventy-five din ako.
di eighty-two.
Ay, doon pala sa kabila seventy. Pero itong papuntang south, eighty. Minsan napapa plus six or seven ka din pa eh, no? So ayan po, parang akala mo naman ang taas ng araw, no?
Mas malamig siya kapag walang snow.
Oo. Pero pagka pumapatak yung snow pa, hindi naman ganun kalamig, no?
<clears throat> Hindi.
Hello, Kitty! Ay, ang cute.
Kaso mahal.
Tsaka kailangan siya may, ano te, may damit dapat. one eighty.
Eh, wala.
Mahal din.
Ganyan, no? Ano?
Cute ba? Cute ba to?
<laughs> Si Dadong nagtitingin ng medyas, ito daw gusto niya yung may ribbon.
<laughs>
Tapos yung ribbon, tanggalin mo, lagay mo dyan sa kalbo mo. <laughs> Bagay yan.
Ano?
Tingin po kami ng medyas. Gusto mo ba talaga na may ribbon?
Makapal eh.
Ito sampu o tatlo. Ito medyo makapal. Ay, hindi rin.
Ito nga. Para sa'yo.
Ito nga <laughs> din yung tinitingnan ko eh. Dapat yung size pa, ano, medyo maliit. Para fit. Ayoko na maluag.
Kaya, oo. Kaya nga.
Ayan ba maganda?
Mas makapal yata kami.
Huwag mo lang suotin yung puti pag sa school. Pambahay mo lang yung puti.
Ano, lagyan mo
Mga bago nilang pami na mga winter jacket. Ayan, eighty. How much ito? Ayan, eighty.
Ganda ng painting.
Same nito. Ang ganda din nito, no?
Ito yung painting, oh.
Ang lalaki ng pillows.
Sana mag ano pa tayo.
Ay, oo, Beng. Ganda ng painting na yan. Mm-mm.
Ikopya ko yan, i-paint ko yan.
Ay, oo nga, Beng. So, ayan po. Namili lang po kami ng konti. Ayan. At daan lang po din kami ng Dollarama.
Meron dito.
Ayan, no. Dadaan lang ako saglit ng Dollarama pa, ha. Bibili lang ako ng ano, yung lagayan ng food. Dadalhin namin dun sa birthdayhan.
Ano ba yan?
Tingin ko yung yema na nilagay ko dun sa yelo sa labas. Baka matigas na. <laughs> Hindi kaya sobrang tigas na yan pa.
Wala. Alin?
Yung ano ko, yema ko. Kasi gumawa po ako ng...
Yema?
Ay, hindi mo kinuha yon?
Hmm, nalimutan ko.
Tigas na talaga yon.
Shucks. Paano kaya yun?
Oo.
Hindi ibabad mo sa warm ulit.
<laughs> Nalito na yung yema.
Akala, akala ko naman yung saglit mo lang.
Kasi sabi mo ibaon. Sabi mo ibaon.
Oo nga, pero hindi naman yung for the whole day mo na.
Hindi naman whole day, two hours lang.
Hmm. Oh, anong two hours ka dyan?
Na-excited.
Ano oras na oh? Alas kwatro na oh.
Alas kwatro, oo.
Alas dose, apat na oras na.
So, yan, nakabili ako ng, ayan, lagay ng food. Sa sobrang lamig, pati yung pinto parang ayaw din magbukas.
Puti mo.
Oh, sabi ko pa yung pinto sa sobrang lamig, parang ayaw din magbukas.
Hmm. Oh.
Ayan, no. Minsan lang ako nakakita ng ganito kasi.
Yung kabila.
Oo, medyo pal-, ano siya, medyo malaki.
Hmm.
So, bumili na ako ng tatlo. Ayan, pakita ko lang. <laughs> Kasi, ayan, oh. Beng, ah. Tapos, ito min-, naman, ito naman minsan, pang leche flan. Binili ko na lang din. Lagay ng yema. Para dun sa ating kutsinta. Kaso lang, hindi ko pa po sure. <laughs> Kung yung yema ko dun mamaya eh, parang bato na siguro yun. Kasi ginawa ko pong ano, freezer yung yelo sa labas. <laughs> Yung tambak dun. Sabi kasi ni Dadong, sabi niya, lagay mo dun, baon mo dun sa yelo. Ayun nga, binaon ko naman. Hindi ko naman naalala.
Hindi ko nakuha.
Frozen yan.
Ayan po yung Party City dito sa amin. Buti na lang, no? Kasi lahat ata ng mga Party City sa U S nagsara na. So, yung Party City daw dito, ang may-ari is yung Canadian Tire.
Marami kasing nagpa-party-party dito kumpara sa U S.
Ganon.
<laughs> Joke lang.
<laughs>
Joke lang yun.
So, buti na lang yung dito, hindi nagsara kasi minsan pagkakailangan mo din naman ng mga medyo matitibay na mga balloons, maganda din naman makabili sa Party City. Medyo mahal nga lang. Pero yung iba naman dito, mga namimili sa ano, online. Tapos minsan sa Dollarama. Happy birthday to you! Nahuli ako!
Happy birthday to you!
To you!
Yay! Wow, may gift siya. May first gift na!
Galing! Seven years old pala to na?
Seven siya.
Wow!
Alex, say thank you kay Tita Rose.
You're welcome!
Thank you. Ay, nag-kiss ka ba?
Ay, hindi pa!
Nag-kiss ka ba?
Uy!
Yay! Oh. Si Tito Datong din.
Uy! Na-conscious agad. Bajing, na-miss ka ni Ate Denise. Na-miss ka ni Ate Denise. Uy, bruha. Bruha.
Mm. Kumukulit eh. Open your present.
Hi! Say hi muna kay Happy. Hello, Happy. Sabihin mo, hello, Happy. <laughs> May pakanta pala.
Birthday to you. Dali na, are you gonna sing?
Happy birthday.
Wait lang, mami, may candle siya, di ba?
Ha, ano ba? Mag-sing na tayo.
Andiyan na, may candle.
Oo nga.
O, tawagin mo na sila, sina Jaja. Oh, come on, let's sing happy birthday.
Grabe ka, Calix. Dito ka nag-seven, ha?
Siyempre.
Wow, social ka.
Kaka siya.
Paano to? Para wala lagi.
Sige, isa-isa lang siguro kabit mo kas.
Ang syala ng cake.
O, seven. Hindi, isa lang. Sige, sige.
Whoa! A cabbage.
Kuya.
Parang pang-debut yung cake niya.
Tapusin nyo na yung picture, kayo pagutom yung bisita.
Kaya nga, kakagutom.
No.
There's a cabbage.
Lagay ko na ito.
There.
Ooh, corn.
Then ha, baka ma- maputok yung balon mo.
Okay. Oh, dali na. Sing na. Sing na, baby.
Birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Oh, blow na, blow, blow, blow.
Wish, wish.
Yay!
Wish first.
I wish
What do you, what are you gonna wish?
what my toy Transformers were alive.
What do you wanna wish?
Wow! Oh, come on!
Blow, blow
Dali,
What I wish that
candle.
blow na, blow, blow the candle.
for anything.
Gusto niya yung toy niya daw na Transformer, alam.
Yay!
Yay! Happy birthday!
Happy birthday, Calix!
Wag yung pasa, wag yung
I'm gonna have another one.
Transformer.
Let's have another wish.
Ate, ayan.
Oh, there's only one wish.
Oo, malinis yan, malinis yan.
Malinis to.
It doesn't matter.
Let's eat. Ayan, kumain na!
Ang sarap ng handa ni Carl.
Yeah, boy! We can eat another one of
Asan yung
Natuloy din.
these again.
Natuloy di kainan!
Natuloy din, makakakain na finally.
Oh, saan ko nilagay yung
Yeah.
Ang cute naman ng cake.
Doon.
Na?
Gawa ni Ate Sheng.
I need another
Sa Ate Jack, Jack, Ate Jack!
Ang cute niya, parang pang babae.
Sabi ko nga parang pang-debut. Diba na?
Teka, picture.
Kasi may pa-design siya sa gilid.
Alis ka nga muna, alis.
Wow!
Dito, dun, dun, dali. Sa labas.
Wala doon na.
Yan po yung kutsinta na ginawa ko. <laughs> Kutsintang pang tinamad.
Need sa buffet. Yun natin.
Sarap naman ng
Ay, wala sila.
Lasagna po kayo
lasagna.
Kaya mo yung mga nandun, te.
dyan. Mahal!
Ay, ang sweet naman ng tawag.
Ay!
<laughs>
Kinilig ako bigla.
Tawagin mo rin yun sa'yo. Tawagin mo rin yun sa'yo.
Asa na ba ang aking iniirog? Asa na?
Hindi nyo sinabi ah.
Ang aking iniirog, asa na?
Ang lalim nun ah.
Hindi nyo sinabi ah. Ako na mauna. Ako na mauna sa.
Mahal!
Oh.
Iniirog, tara dito! Daddy!
Nagkamahala na eh.
Mahala na kayo ah.
Ay, wala sa'yo. Kunin mo din.
And,
Ibigay mo kay Denise.
Isa lang to.
yan, thank you kuya.
Ay!
Ay!
Lord, nahulog.
Tumalbog.
Wala pang ano, one minute.
Wala pang five minutes.
Okay lang po yan.
Carry pa yan, carry pa.
Okay lang yan.
Ah, ah, ah. Ay, andito na si Beng Beng.
Mm.
Ay, eto ang kutsara, ah.
Agong! Andito na.
Ang bilis mo pala eh.
Diyos ko, naunahan ka pa ng anak mo.
Ako kumakatok pa dun sa iyo ah.
Doon ko na lang lalagay muna. Wala tayong Okay.
Naunahan ka ni Beng Beng. This time.
O, sige na, doon ka na sa labas.
Tubigan.
Ay, grabe yung lasagna.
Doon ka na sa labas baka...
Ang creamy.
Oh.
Yeah, sarap niyan.
Nasaan si...
Kuha ka na dyan.
I know I
Ah, nilagyan ng
Ito yung kanin. Teka, mag-refill lang ako.
medyo nadurog ko.
Ang sarap ng kaldereta ni Lester, no?
Ay, hindi ako nagluto niyan.
Sino ba?
Ga gawa mo to ano? Kutsinta?
Mm, kutsinta.
Ayun yung the best.
Pinag-isa na lang.
Do you want?
Yan ang kutsinta. Saan ka nakakita ng kutsintang laki ng ano, ng cake.
<laughs> Tinamad. <laughs> Eh kasi nga, dumidikit siya sa maliliit. Doon, yun muna yung tikman nyo yung maliit lang.
Oo. Hindi tinipid, pero tinamad.
Tinamad. Tama, tama. Yan yung caption dapat ng kutsinta na yan. Kutsintang, um, dumidikit nga.
Dapat ba yung single-single na maliit, di ba?
Ano, balikan na lang.
Ay, meron ka.
Paano eh?
Namiss din ni Denise yung kutsinta. May payema pa, ah.
Tapos, yema.
Oh, let's hiwa the cake.
Mm-hmm. Dati tinatakbo ko pa ito, mami.
Baka kukuha ko lahat ah.
Diba, no? Pinapahid sa taas, no?
Tinatakbo ko pa po ito eh. Pag ano, nakalayo na yung yema.
Mm. Ay!
Hoy! Nako!
Ano ba yan? Muntik na malaglag.
Hindi, may kutsilyo pa.
Ay, yun.
Ay, putik eh. Okay. Ito yung yema.
Uy, nilaga ko yan ng ano, mga dalawang oras.
Ano yan? Yema na nilagyan ng kutsinta?
Sa ano yan, lata.
Ano yan, Beke? Masalata?
Mm-mm.
Sabi na, luto na yan. Yema nilagyan ng kutsinta?
Dapat naglema ka na lang eh.
<laughs>
Huwag tayong maingay.
<laughs> Ikaw na nga, ano ka eh.
Leche flan!
Ay, leche plan yung taas.
Ay, leche flan din.
Mm-mm.
Wow.
Oh.
Puro leche flan na.
Puro tayo leche flan.
Mm, ito leche plan din ala Camille.
Mm-mm, na, ewan ko ano nangyari dyan.
Cream flan naman yan.
Kay ano to? Kay Isa to?
Yeah.
Oh.
Siya pa rin.
Sarap.
Siya pa rin ang aking favorite baker in Regina.
Mm nga. Fruit. Iba yung lasa ng cake niya, no?
Ate Sheng.
Masarap. Uh, assist.
Ay, naku. Ano ba yan?
<laughs> Sa'yo naman yan eh, okay lang. <laughs> Eh, uy, nahanap ka.
Nahanap ba ako?
Bakit daw hindi na, hindi ka na namin nakaka...
O yung mga naghahanap sa akin, nandito lang ako.
Ayan po, si Lester nag-slice ng kanyang lechon belly.
Ayan.
Ikaw lang naggawa niya kanina?
Hindi, si Rodante.
Ah! Pero hilaw.
Pinag... Oo.
Dito mo niluto.
Dito. Yan.
Mukhang crispy naman.
Init.
Oo.
Yeah.
<laughs> Ano ka ba nagpa-vlog-vlog lang?
Hello po.
Vlog-vlogan lang.
Subscribe po ako sa inyo.
Bate daw muna, bate.
I needed some when I need some.
Hindi ako, hindi ako. Hindi ako. Kain na po tayo.
Ay, tikman mo muna yung luto ni Camille. Hmm, pa?
Ah, ganun lang yan. Si Camille nga eh.
Tikman mo.
Yung paglabas, alam mo ba in-interview si Camille?
Naku.
Ano yan? Cream cheese yan.
Akala ko nag-start na eh.
Hindi tayo makapagpigil nito. Dito tayo sa kainan eh.
Yung isang kalahating oras interview ata eh.
Oo nga. Tikim lang.
Wala na ako
Wow, ang ganda ng toy.
What's that?
Hello, boy, me, Big Daddy over here.
Nerf.
Nerf?
Protection, pwede ako eh.
Oh.
Nerf.
Ah.
Sakto sa'yo yung leche flan. Ah, nakangiti.
Tamis?
Baka may nakatabi na yan doon na isang buo.
Mamaya ako kakain.
No?
Doon mo na rin sa bahay yung keep it, keep it na, keep it.
Ang creamy niya.
Keep it, keep it.
First bite.
Tikimin. Ah, uh, charet.
A sugar eight.
Pademure.
Hindi masyado matamis.
<laughs> Pademure. Ah, maya-maya lang wala na yan.
Pasim. Pasim, masim na.
Kiss yan eh.
Sarap, sarap.
Cream cheese eh.
Ay, Badingjing and o sa'yo yan.
Ano naman?
Oy, may inggit.
Bawal kay Badingjing yan.
Mm.
May inggit.
Ito okay lang yung lasagna.
Sarap lang eh.
Ito yung nagluto, oh, lasagna tsaka cream cheese.
Sarap. Hindi nga sana ako kakain eh.
Sarap.
Maghapon niyang ginawa yan.
Grabe.
Hello, anyone have a charger?
Two days, two days niyang ginagawa yan.
<laughs> Oy, sulit na.
Niluto niya na kahapon yan eh.
Sulit naman, diba? Sarap eh.
We have another birthday, okay?
Oh, see you another birthday daw.
Nakontrata na. Nakakontrata na yung birthday.
Eh, yung ninong kasi, ay, tatawag-tawag alas kwatro. Sabi ko,
Where is my charger?
sabi ko, bilisan natin magluto.
Ang ingat kayo.
Ingat, oy, Don, saan kayo? Ate.
Bye!
Bye!
Nagagalit na yung bisita mo.
Let's go buy some gingerbread. We're gonna watch it while waiting.
Uy, is that really Sansan?
Bye!
I washed my own face.
Silang dalawa lang.
Grabe.
Bye!
Ingay.
I washed my own face. I washed bye!
Silang dalawa lang.
Pansin mo na kasi!
Bye! I washed my own face, okay?
Kuya Alex, pansin mo na!
Oh.
Bye!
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 Hindi rin, hindi rin maalis pagka hindi siya
Hanggat hindi ka nag-bye sa kanya, hindi siya.
Wash your face, Kuya.
pinapansin eh.
Hanggat hindi ka mag-bye din sa kanya, hindi siya.
Oo. Uy, ang galing niya. Marunong siya magkuya, no?
Oh, babay na to kuya.
Mm-mm.
Face.
Mm. Buksan mo na yung advanced birthday gift ni Kuya San.
Advance birthday gift ni Kuya Sansan kasi birthday din ni Daddy. Baka wala kami sa birthday ni Denise.
I want.
Birthday girl, umalis na.
Oh, wow, meron pa. Oy, Denise,
Hoy,
Nakita mo na?
ito na!
si Harry Potter.
Wow! Yun!
Wow!
Wow! Bigat?
Wow! Wow!
What's that?
Basahin mo yan, te, ha?
Basa ka, hindi puro TikTok, Denise, ha?
A book?
Oo.
Tara, mag-TikTok tayo, dali.
What type of book is I know.
I complete
Ah,
I
set!
Ay.
I saw that.
Ay, noo!
From that kind of.
Ay, Denise.
Basahin mo yan, ha?
Wow, basahin mo.
Ako, Denise.
Pagka naman hindi mo binasa yan.
My God, oo nga, isang set nga siya.
Hindi ko babasahin yan, no?
Pagka naman di mo binasa yan,
Panonoorin ko na lang.
Mm.
ha?
Dapat mabasa mo yan lahat, Beng. Ah, nag-thank you kay Kuya San?
Hindi. Kesa TikTok, TikTok tayo.
Tapos memorize, tapos isubmit mo kay Sansan yun.
Oh, nag-thank you na daw siya. <laughs>
May exam pala.
May exam ka. Tapusin mo.
Kailangan ng reflection.
Yes.
J K Rowling.
Ah.
May patisis yan.
Thank you. Oh, balik mo muna para hindi ka mahirapan ng bit-bit.